Kumusta mga kaboxing? This is Boy Kalawang T V. So isang magandang balita nga po mga idol ang bumungad sa ating umaga dahil kahapon sa bansang Tanzania naganap nga po ang laban ni Filipino boxer Alvin Camique at nooy unbeaten pa nakalaban nito na Tanzanian boxer na si Ibrahim Mafia sa kanilang naganap na ten rounder match sa mismong bansa ng kalaban sa Tanzania. At dito sa naganap na laban na ito mga idol, wala nga pong naniniwala na kayang talunin ng Pinoy boxer na si Alvin Camique itong heavy favorite na nooy wala pang talo sa kanyang buong professional boxing career na si Ibrahim Mafia. Dahil kung titignan po natin ang kartada ng kalaban mga idol, hawak po nito ang malinis na record sa boxing na thirteen zero one draw with nine knockout. Habang ang Pinoy naman po na si Alvin Camique mga idol ay hawak naman po nito ang disenteng record sa kanyang professional boxing na sampung panalo at apat na talo at lima dito ay natapos via knockout. Kaya sa naganap na laban na yan mga idol ng dalawa, ginulat nga po ni Alvin Camique ang lahat ng kababayan ni Ibrahim Mafia matapos nga po nitong talunin ang yamadong-yamadong Tanzanian boxer sa ikaapat na round ng kanilang laban. Dahil kung babalikan po natin ang kanilang nangyaring laban sa simula pa lang ng unang round mga idol, ay ipinakita na ni Alvin Camique ang kanyang lakas at tapang sa ibabaw ng ring kontra dito sa Tanzanian boxer. At pagsapit naman po mga idol ng round two, maganda pa rin po ang ipinapakitang kombinasyon na suntok ng Pinoy. At pagdating naman po mga idol ng round three, dito na po sinubukan ng Tanzanian boxer na ipamalas nito ang mga ilang matutulis nitong jab sa kanilang laban ng Pinoy boxer. Kaya medyo tinatamaan po ang ating kababayan sa round na yan. At pagsapit naman ng round four mga idol, tuloy-tuloy na nga po ang ginagawang pag-atake ni Ibrahim Mafia kay Alvin Camique. Pero hindi po nito nalalaman na may plano itong si Alvin Camique sa mga ginagawang pag-atake sa kanya ng Tanzanian boxer. Kaya sa round na ito mga idol, dito na po nakatikim ng unang knockdown ang Tanzanian boxer matapos nga pong saluhin nito ang ipinatamang right hook ni Alvin Camique sa bahagi ng laban na yan. Kaya bagsak nga po itong Tanzanian boxer. Kaya nabilangan nga po ito ng referee, pero agad naman pong nakatayo itong si Ibrahim Mafia matapos niyang saluhin ang kanang suntok ng Pinoy. Pero sa pagkakataon pong ito mga idol, medyo napansin po ni Alvin Camique na nawala na po ang balanse ni Ibrahim Mafia matapos makatikim sa kanya ito ng unang knockdown sa laban. Kaya pagtunog nga po ng kampana, dito muli binanatan ni Alvin Camique ng dalawang magkasunod na over right hand ang Tanzanian boxer na tumama mismo sa panga ng Tanzanian boxer. At kitang-kita po natin mga idol na napatakbo pa ang Tanzanian boxer dahil sa lakas ng suntok na tumama sa kanya galing sa Pinoy. Kaya nakita nga po ng referee na tuluyan na po itong nawala sa sarili. Kaya sa round na ito, inawat na ng referee ang kanilang laban. Kaya nakuha nga po mga idol ni Alvin Camique ang panalo via fourth round T K O sa kanilang naganap na laban na yan kahapon. At umabante na po ngayon ang kartada nito sa eleven wins, four losses with six knockout. Habang nakatikim naman po si Ibrahim Mafia ng kanyang kauna-unahang talo sa kanyang buong professional boxing career. Dahil sa ngayon mga idol, bumagsak na ang record nito sa thirteen wins, one loss. Kaya binabati po natin si Alvin Camique sa kanyang ipinamalas na panalo kahapon sa bansang Tanzania. At hanggang dito na lang po muna ang aking update sa mga ganapan sa mundo ng boxing. At syempre mga idol, huwag nyo rin pong kalimutan, pakisuportahan nyo naman po muna ang ating munting channel. Maraming salamat po.
Ako si Casimero.